Magandang araw everyone! And for today's video nga po ay syempre nandito pa rin tayo sa tindahan. Ayan, at medyo nagpakita na rin si Haring Araw. Lumabas na siya sa kanyang kinatataguan. Ah. Ayan nga po guys, welcome po sa aking YouTube channel. Ayan, tuyo na nga yung kalsada guys, oh. Sana nga magtuloy-tuloy na to guys. Umalis na yung bagyo. So ayun nga guys, uh, medyo namili pala ako kahapon pero tinamad ako mag ano, tinamad ako mag ayos ng mga pinamili ko. Ito guys yung mga pinamili ko. Ayan yung mga pinamili ko. Oh, kadalawang kahon de, kadalawang kahon pa. Medyo tinamad ako mag-ayos guys, kaya ngayon ko gagawin yung mga pinamili ko. Ngayon ko ipagdi-display. So ito na nga guys yung pinamili ko. Medyo tinatamad talaga ang katawan ko ngayon. Medyo napagod siguro kahapon sa palengke. Maulan pa kahapon. Sobrang ulan. So ayan nga po guys. Ito yung mga pinamili ko kahapon. Dito, hindi ako nagtitinda nito. Pero dag, alam niyo na, syempre, dagdag paninda. Kung may sobra namang pera. Ito ang hindi mawawala sa akin, yung mga noodles. Ayan. So, aayusin ko yan ngayon, guys. Tsaka namili na rin ako ng mga konting chichirya. Hindi naman ako masyadong nag-aano ng mga chichirya, guys. Ayan lang yung mga chichirya ko. Namili lang ako ng kaunting chichirya para uh, madagdagan man lang. Yung mga pinamili ko. Karamihan, cup noodles. Kasi maraming cup noodles dito. Kasi nga, ang ginagawa ko sa cup noodles, uh, nilalagyan ko na ng mainit na tubig para kakainin na lang nila. So, ito pala yung ginagamit ko na pang price tag. Ah, uh, ballpen lang ang gamit ko dito guys. Pwede na rin to kasi hinahati ko to sa dalawa. Ayan. Nakikita niya. Ayan.
Nahati ko sa dalawa yan. Magpa-price ako dito, tapos hatiin ko na sa dalawa para mas maraming magamit, mas makatipid. Ganito yung ginagawa ko guys sa price tag. Ayan. Hinahati ko sa gitna kasi sayang malaki yung ano eh. Malaki kasi ito oh. Malaki kasi siya. Oh, pwede pang hatiin sa gitna. Ayan. Diba guys? Kailangan ko pala siyang ilagay sa plastic kasi hindi natin alam kung magiging mabenta to o hindi. At least, hindi siya maaalikabukan. May bumili man o alisin niya sa plastic. Ang plastic lang ang maalikabukan pero yung nasa loob, hindi. Alam niyo ba guys na ito lang yung pinamili ko? Ito, halos dalawang kahon lang. Uh, although maraming ano, maraming mga noodles. Ayan. Ito lang pinamili ko, tsaka ito, hindi ko pa nabubuksan. Konting chichirya. Ayan, konting chichirya. Umabot na ako ng kulang-kulang apat na libo. Yun lang guys yung pinamili ko pero inabot na ako ng halos kulang-kulang apat na libo. Ang bilihin talaga ngayon medyo mahal na. Hindi pa nga nagtataasan yan. May bibili.
Magkano po per brand?
Ano yung ganito?
Opo.
fifteen.
Ito nga po.
Maglilista na naman tayo maya-maya ng ano, ng ibang bibilhin. Tulad na nga lang nga ng Bear Brand. Yun na lang. Dapat isang kahon na bibilhin ko nun, no? <laughs> Kasi paunti-unti lang ang bili ko. Pero kung ganyan din lang uh, mabilis, uh, kailangan mag-stock tayo ng marami.
Ito naman yung palawang, pangalawang box. Ayan, dinamihan ko yung Kopiko Blanca tsaka brown kasi mabenta yan dito sa amin. Ito yung Kopiko brown. Susunod, pagka halimbawang madagdagan na madagdagan yung benta ko, bibili na ako ng marami, marami talaga nito. Kasi ito yung madaling maubos sa akin. Ayan o. Mas madaling maubos tong Kopiko brown tsaka tong Blanca. Nag-uunahan lang yung dalawang yan. Oh, so guys, hanggang dito na lang yung video ko ha. Ako napapansin nyo, iba na yung damit ko kasi uh, nagpalit na ako ng damit dahil gawa nga ng nabasa ng pawis yung likod ko. Kaya kailangan ko magpalit ng damit para hindi ako ubuhin. Tapos medyo matamlay nga ang katawan ko, mahirap na. Kaya kailangan magpalit ng damit para yung, yung nat, baka, para hindi tayo matu-, matuyuan ng pawis. At ganun nga guys, um, kahit pala sabihin mong namili ka na, marami pa rin kulang. Katulad na nga lang yung Bear Brand ko kanina, yung swak. Akala ko marami pa akong ano, yung pala wala na. Y- yun na lang ang natira. Eh, mamaya lang ubos na yan. Naku, kailangan makapamili ako uli bukas para meron akong pang paninda uli. Kasi mabenta yung swak na yun eh. Tapos, uh, mantika na rin pala. Wala na rin pala akong mantika. Meron dito, yung mga mantikang tingi, yung nabibiling sampung piso, yung nire-repack ba, wala na rin ako. Ang nandito lang yung may bote, yung sa bote ng gin, at saka yung mga nasa sachet na, ma, na mantika, mga nasa sachet. Yun lang ang meron ako. Kadalasan din kasi ang hinahanap dito yung mga repack. Siyempre, para nga naman tipid.
So, hanggang dito na lang guys ha. Ah, hinihingi ko ang suporta ninyo guys kung halimbawa mapadaan itong video ko sa wall ninyo. Pindot naman ang subscribe button dyan. Ah, pakipindot mo na rin yung notification bell para kung halimbawang may mga bago akong video, may mga bago akong upload, eh ma-notify kayo. Hanggang dito na lang guys. God bless. Salamat po sa inyong panonood ng video ko. Salamat uli.